Huwag na pala ito. Kuha na kayo ng kanin.
Hello guys. Ayan. Dumayo lang kami dito para kumain. Salamat sa grasya.
Thank you, Lord.
Kain tayo. Pauwi na kami.
Kakatapos namin kumain doon. Grabe, busog na busog kami, diba? Ang layo pa ng lalakaran pa uwi. Palabas pa lang yan. Ang layo ng lalakaran pa uwi.
Dapat yan. Tapos siya magalaw.
Para lang makarating sa bahay.
Dapat pala may ano ka dito, no?
Diyos ko, grabe. Ang init. Sobra. Sobrang init. Hindi mo alam kung bakit ka nandito sa lugar na to.
Kaya, ito na, pauwi na kami.
Grabe. Kaya naglalakad na naman kami.
Pumunta lang kami doon para kumain.
Kumain!
Tapos ngayon, pauwi na kami. Grabe, ang init. Yung hindi mo alam na bakit ganito yung klima dito. So, ito yung dadaanan mo. Pauwi. Maglalakad ka. Andun sa dulo pa. Ang layo. Hmm. Ayan, may ambulansya. Yan. Kung pumunta ka lang sa bahay, <laughs> parang kumain sa bahay ng ibang tao. Ayun, may, ayun na. Mayroon na namang ambulansya. Tatawid lang kami dyan. Kaya pala ko, oh. Ah, diba ang daming tao? Ito yung lugar na hindi nauubusan ng tao. Ang ganda na kuha, oh.
Ayan.
Oh, clear. Tatawid na kami. Ayun na. Mga bahay namin sa taas. Hi, George. Ito na kami. Grabe. Ang init sa labas. Shing, shing, shing. Ito, ito.